Hello, hello. Good day. Update tayo kay Buddy dahil ngayon mag-update natin si Buddy. Balik natin sa mga obedience training niya, mga basic, kasi nawawala na siya sa passing talaga. Gawa rin nung siya ay nagkaroon ng pilay sa paa, tatlong paa yun, dalawa yun sa back, isa sa front. So ngayon ito na yung totally fully recover na rin si Buddy. So babalik natin siya sa mga basic. So panoorin niyo po ito. Buddy, sit! So yun, bago natin siya palabasin, subukan muna natin sa yung routine niya talaga na bago siya lalabas ng cage na uupo siya at mag-stay siya hanggang di natin sinasabi. Sit! Stay! Stay, buddy! Sit! Back. So yun, ayaw maniwala ni Buddy. So kailangan balik natin sa ano, sa cage. Hanggat wala tayong command. Sit. Stay. Stay. Buddy, sit. So yun, after mga mag almost half a month, hindi siya nakalabas ng kulungan. Kaya medyo hindi siya nakikinig ngayon, nawawala yung basic niya. Kaya mahirap pa rin talaga pag ganito yung paumpisa pa lang yung basic niya tapos mawawala gawa nung may nangyari sa kanya. Kaya babalik tayo sa number 1. Stay! So yun, obserbahan natin si Buddy. Tignan natin hanggang mga 5 minutes or less than 5 minutes na mag-stay siya. Stay! So yun si Buddy, oh.
Okay. Cuts. So, palaruin muna natin. Then mamaya basic natin siya. Get the ball. Buddy. Get the ball. Get the ball. Come. Get the ball. Sit. Stay. Down. Down. Sit. Down. Buddy. Sit. Down. Good boy. So yun, hindi na siya nagapalo talaga kasi nawala na yung basic. So balik natin siya ulit. Sit. Stay. Down. Down. Good boy. Stay. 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 Sit. Stay. Good boy. Sit. Stay. Down. Good boy. Sit. Down. Good boy, buddy. Sit. No. Sit. Down. Good boy. Sit. No. No. Sit. No. So ganun na pag nag-angat siya, kailangan natin ilayo siya para hindi masanay. Come. Sit. Down. Good boy, buddy. Ha? So yun, ano naman natin si Buddy sa walking kasi matagal na rin siya hindi nakapag-walking. So balik natin siya sa walking na proper kasi minsan nauuna na siya eh. So buddy, come.
Yung sa pag-walk naman, para ma-proper yung walk ng aso o ng Belgian natin, lagi siya dapat dito na sa gilid or heel. So pag once na nauna siya, hahatakin lang natin siya pabalik. Every time na mauna siya, hatakin natin ng pabalik para lagi siyang sasabay sa atin. Ready? Pa-walk nang ipa-walk muna natin hanggang mag-off leash tayo sa walking.